What's up mga kahasang? So ayun, magiging busy na naman ako kaya naisipan ko nang gumawa agad ng video para sa inyo at i-update ko na nga yung ating pinagsamang dalawang flowerhorn dyan. So ayun no, after three days yata o four days, mga ganun eh no. Mga three days yan. Pinagsama nga natin sila at hindi na sila nag-away. So ayun no, galit na galit yung itsura ng ating female. At yun guys, no, linawin ko lang, ito kasing female natin, uh, medyo nalilito ako kung anong strain kasi nung nagkaroon ako ng Beast Lab, nagkaroon din ako ng German Genesis. So akala ko itong uh, female natin ay German Genesis. Pero ang sabi sa akin nung, ano, nung nag-breed ng Beast Lab, eh baka daw Beast Lab yan kasi puti yung mata. Tsaka ko lang naisip no, kasi yung German Genesis, puro red eye kasi yun eh. So malamang sa malamang nga Beast Lab itong ating female. So hahayaan na natin sila dyan no, at hindi naman sila nag-aaway. Medyo may nakita lang akong parang once nagkagatan yata sila kasi may sugat yung female natin sa bibig. Pero ngayon, hindi ko naman sila nakikita nag-aaway. So magandang senyales yan at pababayaan na lang natin yan. Tignan natin kung kailan mangingitlog kasi ngayon hindi ko pa alam kung mangingitlog na yan. Tapos itong ating napakaganda talaga nitong N MAX no. Talagang pag nakikita ko to, nap- nagpapasalamat talaga ako sa Reborn Crossbreed dahil binigyan niya ako ng isang magandang isda na bumabalik yung gana ko eh kasi alam mo na, 'di ba, medyo nung mga nakaraan eh, medyo tinamad ako sa pagpa-flowerhorn. So ayan, update ko rin kayo dito sa ating uh, Blue Polar Parrot kasi itong Blue Polar Parrot na to nung nakaraan nakita ko naglilimlim na naman sila. Pero ngayon na, uh, hindi ko makita yung mga eggs. Meron ako nakita mga namumuti. Siguro nag-failed yung breeding nila or may nangyaring something na hindi natin sure kung ano yon. Uh, yung bakas na lang ng mga puti ang nakikita ko, pero wala akong nakikita mga fry, wala akong nakikita mga nililimliman nila dyan na nag-hatch or wala yung mga eggs. So ayun, no, napakatagal na nitong Blue Polar na to sa atin, no? Parang mga tatlong taon na yata ito. So meron nga ako mga hiniwalay sa kanila, no? Yung huling batch na naita- naitabi ko, meron ako limang hiniwalay na mga Blue Polar. So sabi ko nga, kailangan ko nang mag-ready para sa mga susunod na breeding kasi medyo tumatanda na yung breeder natin. So nagpalaki ako dito nung naghiwalay ako dahil marami rin naman akong space na walang laman talaga dito sa akin ngayon. Nilagyan ko tigi-tigis ng peraso. So ayan, medyo mas mabilis talaga sila lumaki pag nakasolo sila. At ayan, medyo lumalaki na tong mga to.
Teka lang, mga, medyo madilim lang tong lugar na to. <laughs> Wala kasi, hindi ako nakapagkabit na ng ilaw dito sa mga aquarium natin. So ito mga to, meron ako limang peraso dito. Tapos marami rin naman ako. Ayan o, marami rin ako mas maliliit pa. Do sa, eh, dito ko kinuha yung lima na yun eh. Pero syempre, pag mga community kasi mas matagal na lumalaki ang mga yan. So ito, marami pa akong stock dito at teka, parang ano to? May ipis. <laughs> Kaya pala medyo malabo yung tubig, no? May nag-dive pala na ipis dyan. Akala mo makakakain ka dyan. <laughs> Dedo ka tuloy ngayon. So yan, tanggalin na natin. At ayun nga, napakarami ko pa dyan. Palalakihin ko to mga to. At ayun nga guys, no, hindi ko binebenta to, no? Hindi pa ako nagre-release ulit ng mga blue polar parrots. Siguro uh, palalakihin ko to tapos, eh, bulol pa. Tapos mamimili ako ng mga ilan na pwede kong gawing breeder ulit. Tapos yung mga matitira, eh, yun na yung mga ibebenta ko. So gagawin ko muna silang malalaki lahat. Kasi medyo maliit pa rin naman to. Kung bibili kayo nito, medyo matagal-tagal din talaga to lumaki. Parang mga flowerhorn din to. Inaabot din to na six months, eight months para maging breeder size. So yung mga juby o mga fry, eh talaga napakatagal. So yun mga kaasang, no, tinitignan ko tong isang aquarium ko dito. Ay isang, isang rack ko ng aquarium na wala pa rin akong nailalagay na laman, no? Kasi yung mga ano natin, mga guppies natin napakatagal lumaki. So meron lang laman tong isang slot dito na puro female na R D S S. Tapos dito sa kabila mga fry ng double sword yan, mga Japan Blue double sword. At maliban dyan, wala nang laman yung mga ano, yung mga ibang aquarium natin ito. Ba't may nahalo dito? <laughs> May nakatalo na double sword ah. So ngayon nga eh medyo matagal lang breeding natin kaya hindi ko siya mapuno pa. At may naisip ako. So yun mga kasang, no, dito tayo sa likod ngayon at naisip ko na yung mga ano natin, mga betta natin, kung maalala nyo, ito yung pinaka-breeder natin na betta dati. Tagal na rin ito, taon na rin, no? Tapos yung mga anak niya nandito. Yan, bala ko ilipat yan doon, hanggang doon ito. Yan, anak niya na yan. Lo, mukhang ano, <laughs> ang cute. Nakatingin pa mukhang panda. Tatabi ko nga to. So yun, yan yung mga anak niya, pati dito meron pang anim na piraso, pwede ko rin itabi. Yan, mga pitong piraso yan, o walo. Na mga anak niya. Yan, ang ganda rin ng kulay nisa. So ilalagay ko to lahat dun sa labas, dun sa harapan natin. Kasi nagkakaroon ng lamok yung ano, yung mga tank doon, nagkakaroon ng kitikite. So para malesen din yung mga kitikite doon, lagyan muna natin itong ating mga ano, mga betta. At para mas mabilis silang lumaki kasi pag sa mga ganito talagang napakatagal lumaki. So lagay muna natin sila dito para makita nyo rin. Alright guys, ito na at nalagay na natin sila doon sa ating clear tank. Grabe ang angas talaga nitong ating pinaka-male natin, yung pinakamalaki na yan. Yan yung tatay nila, no? Tapos itong mga anak na to, <laughs> grabe, ang ganda rin itong isang to. Ano kasi yun, yung mga multicolor.
Ayan, mga nag, nag ano na sila dyan, nagpe-flare na sila. Pati isa parang ano, mustard na panda yung ulo. Ang cute eh. <laughs> Tatabi ko lahat yan guys, wala muna ako ibebenta dyan. Dahil mga alaga ko lang din naman to at mga na-breed ko lang din naman to kung nakita nyo yung, ano, yung video ko na hulog method. <laughs> Sila yung mga yon. So nilagay ko lang nga yung, ano, yung pair natin na betta sa isang tub. Tapos pinabayaan ko na do kung mangingitlog ba o hindi. At uh, ayun, naka-success breeding tayo no, pero konti lang kaya yan, keep ko lang din naman itong mga to at ilalagay ko nga lang sila do sa aquarium para hindi lamukin. At ayun, ang gaganda rin pala no. Ngayon ko lang nakita itong mga to eh, kasi doon ko lang pinalaki yan sa likod eh, sa may M T, M P Cat Battles. So ngayon ko lang sila mailalagay talaga sa aquarium na malaki na talaga makikita natin yung itsura nila. So ang gaganda pala na ito. Lagyan na natin isa-isa per slot yan no, dahil alam nyo naman ang mga betta, hindi naman pwedeng sama-sama yan at pag pinagsama mo yan, eh, Royal Rumble talaga. <laughs> Dahil itong malaking to, diyan ka sa ten gallons. Grabe no, isang betta, ten gallons. Pero pag nagkaroon ako ng mga ano, ng mga maibibreed na guppies or molly, kukunin ko rin yung slot na yan at ibabalik ko sila sa mga betta tank natin. Pero sa ngayon, dito ko muna sila ilalagay sa mga slot na panggapi natin. Mga five gallons ang isang slot niyan kasi ten gallons yan na ano eh, na dinivide ko para maging tig dalawang ano, tig isang five gallons. So ayan, dyan muna natin ilagay yan pa isa-isa. Sa tingin ko mas mabilis silang lalaki no, dahil nga nilagay, nilagay natin sila sa mas malaking lalagyan kung saan ay mas makakalangoy talaga sila. So ayun no, balikan na lang natin yan at update ko na lang kayo sa mga pinaggagawa natin dito. Siguro next week na ako ulit makaka-upload dahil magiging busy na naman tayo this weekend. Ayan no, saya-saya nila no, tingin ko saya nila eh. Cute talaga nito isa yung mga panda. Tapos ito yung isang maangas na dilaw din. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out. Peace.